We are young, we are free.
Susundin ko sa Iloilo si Trisha, ang girlfriend ko.
Ay.
I'm so glad I found her. Kaya hindi ko na siya pakakawalan.
Yan ba ang engagement ring niyo?
Family heirloom to. Engagement ring ng daddy ko sa mami ko na pinamana pa ng lola ko. Teka lang. Mukhang pareho kayo ng sukat ni Trisha.
Ay.
Would you like to try it on?
Hindi ka ba natatakot na ipasukat ang engagement ring mo to a complete stranger? Family heirloom pa naman yan.
Oh, tignan mo. Bagay na bagay sa'yo.
Kanami, no? Kanami, no? Derek?
Hmm?
Daw atang ayaw matanggap.
Daniel, iyong singsing.
Nandiyan na nga pala yung sasakyan maghatid sa atin sa airport. Sina Mami na una na. David. David pangalan ko.
David, hindi mo ako dapat iuwi sa inyo.
<laughs> Alam mo, kung gusto mong manatili dito, walang problema sa akin, okay?
Tikalo naman to. Ang sungit, di katulad ni Derek.
Ano sabi mo?
We are young, we are free.